Walang kaibahan niya doon sa ating discussion. Yung ako hininga ng reaction dyan, mga reporters. At sinabi ko, unang-una, kaya lang naman nag-file yan dahil sa propaganda value, publicity lang yan. Kasi nga, natatalo sila sa armed struggle. Kaya yung mga party list na yan, alam naman natin suportahan nila ang mga komunista. <clears throat> Na kung susuriin yung sinasabi niyang banta, eh, isang kabalustagan yun. Kalokohan sapagkat papakinggan mo, susuriin mo yung sinabi niya. Unang-una, bakit ba siya ang nagdidemanda? Bakit siya ba tinutukoy nung pangalan ng France? Eh, alam mo, ang pangalan ng France ay maaaring tumukoy isang babae o sa isang lalaki. Francisco ay France. Ang Francesca ay gano'n din, ay France. Pangalawa, eh wala naman ang apelidong Castro. So paano mo masasabi siya ron? Eh, pwede mo nga sabihin, ang France ay isang bansa, ang Frances. Tapos, ang sabi po ni dating Presidente Duterte, kasi ito'y kaugnay sa payo niya kay VP Inday Sara, sabihin mo sa kanila na talaga yung intelligence funds ay para sa mga kalaban ng Estado. Kaya ang isa sa mga kalaban ng Estado ay mga komunista. Kasi gusto po nilang pabagsakin ng gobyerno. Eh yung pondong yan, yung intelligence funds, talagang nilaan po yan para ang Estado, ang gobyerno, eh meron pong karapatan at tungkulin na ipagtanggol ng sarili niya sa mga nag-aamba na panganib upang sirain ito. Kaya talagang yan eh, para sa mga kalaban ng Estado. O ngayon, itong si kongresista, eh, bakit ikaw, ba't ka nagre-react? Yeah. Ang sabi kasi ni Presidente Duterte sa kanyang programa, sabi niya, France, hindi natin malaman kung sino yung France. And then, dinagdagan niya na, you communists who I want to kill. Okay? O so, nasaan ang banta ron? <laughs> Nag-i-express lang siya ng isang desire na gusto niyang patayin. Di ba? Kung tayo nga may mga kaaway at merong hindi natin na, kung nayayamot na tayo, sabi niya, alam mo, gusto kita patayin eh. Alam mo, gusto kitang bugbugin eh. Hindi ho krimen yan. Hindi krimen. It cannot be a grave threat under the law. O, pero alam naman ho nila yan, kaya lang pinapile yan para propaganda. Eh lang ho yan, propaganda pabor sa kanila.
Idagdag ko lang, Attorney Sal, ano, sinabi din kasi, ipinunto din ni Representative Duterte sa kanyang pahayag na kung death threat lang ang pag-uusapan, eh mas maraming death threat natanggap ang former president kumpara dito sa naghain ng reklamo, nagsampa ng kaso laban kay President Duterte. Eh hindi nga nagsampa ng kahit anumang kaso doon sa mga, although kilala naman ni dating Pangulong Duterte, sino yung mga nasa likod ng mga death threat niya.
Eh kasi nga propaganda lang nga. Propaganda lang eh. Eh sanay na sanay na tayo dyan eh. The castor oil. We're used to these people doing that. Kaya, be just amused with them. That should be the correct attitude.
Samantala, Attorney Sal, matapos sa maghain ng reklamo o kaso itong si Party's Representative o ACT Teachers Party's Representative France Castro laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Martes, ay hinimok naman ng mambabatas ang MTRCB at ang kapisanan ng broadcaster ng Pilipinas na imbestigahan ang programang Gikan sa Masa para sa Masa kung saan nagpahayag umano ng grave threat ang dating Pangulo. Eh, sa tingin niyo ba, Attorney Sal, ito naging pahayag ng Pangulong Duterte ay pwedeng maging basehan para matanggal ang kanyang programa o masuspend na i-ere sa telebisyon?
Gaya na nga ng sinabi ko, hindi ang kanyang mga pahayag ay hindi isang pagbabanta sa ayon sa batas. Ang kanyang mga pahayag ay pagpapaliwanag sa nature ng intelligence funds. Saka factual naman yun eh. Talagang ang pondo talaga gagamitin ng gobyerno following the principle of self-defense. Yung iba sa Kodigo Penal, pag merong gustong pumatay sa'yo, nanganganib ang buhay mo, eh pwede mo rin siyang patayin at hindi ka mananagot sa batas. Ganyan din yung Estado. Pero ang Estado, dahil isang konsepto, ang magpapatupad ng prinsipyo ng self-defense ay ang mga otorisadong opisyal ng bansa. Kaya nung yan eh, dati sa Duterte, sila ang magpapatupad na. Kaya, isa pa, yung pong programa ng dating Pangulo, ay kasama yun doon sa tinatawag na kalayaan sa pagpapahayag. Wala siyang nilalabag na batas. Eto si kongresista eh, react ka ng react. Bakit? Inaamin mo bang, kasi sabi ni Presidente Duterte, kayong mga komunista gusto kong patayin. Eh, inaamin mo ba na komunista ka? Dahil nagpapahayag ka, dahil you feel alluded to as <laughs> one of the communists? O yan ang tanong ko sa'yo.
Thank you very much, Attorney Sal.
Alam mo, Hannah, iba yung Ano, iba yung salitang gusto kitang patayin.
Yes, Attorney. Yes.
Ang threat ay ganito. France Castro, papatayin kita. Yan ang patukoy sa kanya. Kumpleto ang pangalan niya. Alam mo siya talaga tinutukoy. At talagang merong banta na patayin siya. Hindi yung, <laughs> ano, gusto kitang patayin eh. <laughs> Iba yun.
Thank you very much, Attorney Sal. Samantala, inalerto ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang lahat ng kanilang unit commanders sa iba't ibang bahagi ng bansa upang paghandaan ng posibleng spillover ng tumitinding kaguluhan sa Israel sa pagitan ng Israeli Defense Forces at Palestinian militant group na Hamas. Nabatid na nanawagan ng Hamas sa Islamic Jihad upang samahan sila sa pakikipaglaban sa Israel. Ayon kay Brawner, patuloy na nagbabantay ang buong hanay ng militar, katuwang ang Philippine National Police upang matiyak ang seguridad ng bansa. Pero nilinaw rin ng chief ng AFP chief ay wala naman sa kasalukuyan silang namomonitor na paggalaw ng lokal na terorista sa bansa at hinimok na rin ang publiko na ipagbigay alam sa otoridad ng mga kahina-hinalang kilos o bagay. Ano po masasabi niyo dito, Attorney Sal?
Kaya unang-una, dapat naman talaga yung sandatahang lakas. Palagi kayong ready at all times. You don't have to wait for an incident here and there to be prepared. Pero maganda yan na <laughs> paghahandaan nyo kahit na malayo mangyari. Eh, basta palagi kayong handa. Kumbaga sa Boy Scout, be prepared for the thief <laughs> will not come with an announcement na darating siya.
At ang number one lesson dyan, Attorney Sal, yung nangyari mismo sa Israel.
Papatay tayo. Walang announcement yan.
Samantala,
Kitang-kita mo naman, nakuha nila yung plano talaga.
Attorney Sal, sinampahan ng Office of the Ombudsman ng kaso si dating kalihim ng Department of Health at kasalukuyang Iloilo First District Representative Janette Garin at apat na iba pang opisyal na may kaugnayan sa isyu ng Dengvaxia.
Sinampa ng ano.
Mahigit 3.5 bilyong piso ang ginastos ng Aquino Administration sa nasabing vaccination program. Ilan sa mga kasong hinaharap ay ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at illegal use of public funds or property na kilala rin bilang technical malversation. Attorney, this has been a long-standing issue. Ano yung masasabi mo dito, Attorney Sal, sa issue ng Dengvaxia?
Ang ombudsman ay imbestiga nila, to its mind, there is probable cause for filing the charges. So tingnan natin, kasi probable cause pa lang naman yan. Eh, sa hukuman, maglalaban na niyan. Kung meron nga pruweba na walang kaduda-duda na si Dr. Garin o Congresswoman Garin, eh, lumabag nga sa anti-graft. Hayaan natin ang
Samantala, Attorney Sal, ano po ang reaksyon ninyo sa pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista na hindi na raw itutuloy ng pamahalaan ang pag-loan ng pondo sa China kaugnay sa Mindanao Railway Project? Sa sideline ng 49th Philippine Business Conference and Expo sa Manila, kinumpirma ni Bautista sa mga mamamahayag na ibinaba na ng gobyerno ang Chinese Official Development Assistance o the financing para sa isang malaking railway project sa Mindanao. Dahil anya, hindi umuusad ang negosasyon sa China. So ano mangyayari? Ibig sabihin, hindi na matutuloy yung proyekto kung gano'n, Attorney Sal.
Palagay ko hindi accurate yung hindi na itutuloy ng pamahalaan. <laughs> Eh mukhang ang China ayaw magpautang. Eh kasi nga nagre-react sa atin. Natayo tayo ng mga EDCA sites. Ayaw nila yon. Pagkatapos, inaangkin natin yung para sa kanila. Sa kanila ang inaangkin na hindi nila. Madaling sabi, natatabangan sa atin. Kaya, ang pagkakaalam ko, parang hindi na nagre-respond sila doon sa <laughs> mga komunikasyon natin kaugnay dyan sa pagtulong nila sa pamamagitan ng pagbibigay ng loan. So, yan ang katotohanan dyan. Kaya maghanap na lang tayo ng iba.
Kaya hindi umuusad yung pag-uusap. Yun yung dahilan kaya hindi nagkakaroon ng movement yung negotiation.
Ngayon natatabangan sila, hanap na lang tayo ng iba. Baka mataas pa yung interest nila. Punta tayo sa Hapon, mas mababa interest.
Samantala, Attorney, ngayong papalapit na ang Pasko, ang number coding scheme ay papatupad na muli sa Metro Manila mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi upang mabawasan ang trapiko. Ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA, gayunman, nilinaw ni MMDA Chairperson Romando Artes na ianunsyo pa lang ng ahensya kung kailan magiging epektibo itong 12-hour number coding scheme. Sang-ayon po ba kayo dito? Ako, matindi na yung traffic, Attorney Sal. Parang pre-pandemic levels na yung nararamdaman natin, nararanasan nating traffic during rush hour.
Eh, wala naman tayo magagawa niyan. Pero alam mo, yan, purong palliative yan eh. Ang sa tingin ko, ever since sinasabi ko, magpatayo na tayo ng maraming skyway sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. Kasi nung naglagay tayo ng mga skyway, medyo na-issue yung traffic congestion eh. Siyempre, pag may skyway ka, marami kang alternative na ruta gagaling sa isang destinasyon papunta sa ibang destinasyon. Kung marami kang skyway, crisscrossing, o di walang traffic sa baba, nagkalat yung mga daanan mo. Kasi ang solusyon talaga sa traffic congestion, eh maraming alternatibong rota maliban doon sa main road.
At Attorney Sal, nako, masamang balita. Good news para sa gobyerno, bad news sa mga hindi sumusunod sa road traffic, Attorney Sal, particularly yung paggamit dun sa exclusive na bus lane that up to 30,000 pesos ang plano ng MMDA na i-impose na fine doon sa mga pribadong sasakyan na dadaan doon sa bus lane. Sabi nga ng MMDA, hindi daw nagiging deterrent kasi 1,000 lang daw yan. Willing sila magbayad ng 1,000, dumaan lang sila para makadaan doon sa bus lane, Attorney Sal, lalo na kung sila ay nagmamadali. So for first offense, 5,000, second offense, 10,000, tapos may 1 month, may magkakaroon ng suspension doon sa kanilang driver's license. Ang pinakamataas kapag sa fourth offense ay 30,000, ang magiging fine mo plus recommendation sa LTO na i-revoke na ang iyong driver's license. Umabot sa ganitong pag-impose ng fine para hindi na maging para sumunod yung mga private vehicles na hindi gamitin itong exclusive bus lane. Anong masasabi niyo dito, Attorney Sal?
Alam mo, ako ang tingin ko dyan, ang pag-aralan nila yung paglagay ng bus express lane. Palagay ko hindi successful yan. Kasi kung titingnan mo, kung ikaw yung nagbabiyahe dyan sa EDSA, hindi naman <clears throat> often, hindi madalas, ang nakikita mo mga bus na dumaraan sa bus lane. Meanwhile, yung mga lahat ng sasakyan, nasa makitid, <laughs> dadalawang lane na, nagsisiksikan sila ron. Eh, kung ako tatanungin mo eh, pag-aralan nilang mabuti, ibalik nila sa dati. Maging stricto lang sila doon sa mga bus. Kasi kaya napuwersa sila dyan dahil itong mga bus, kaya talaga mga reckless, pumaparada sa gitna ng kalye, kaya nagkakaroon ng mga sagabal yung smooth flow ng traffic. Ako hindi ako sangayon dyan sa express bus lane.